What's up mga kaibigan? Dito na naman tayo para maging kosinero ng ating mga pamangkin. Magluto ng tocino with egg. With the fried rice. Tayo maging cooker, chef, at uh, maging ano din, waiter for today. This is the vlog from Snack. Okay, so please subscribe at magustuhan nyo. Yan na. So, lalagyan natin na ng mantika na para ipa-fried natin. So it's today. Yan na. So simulan natin ang ating fried na. Okay. Dito tayo kukuha ng pang fried rice din. I mean, sakto-sakto lang. Ayan. Magbabra ano lang siya. Golden brown. Hindi, wag na lang siya mag ano. Makikita mo naman pag uh, naluto talaga ito. So, is it, is it man? Mga golden, what's up na? What's up? Ayan, iyan na natin preparing the egg na. Para maglagay din tayo ng egg for breakfast naman. Pwede na lang. Mga na. Uh, yeah, na boy. Mga golden, nandito tayo para maging kusinero at maging waiter naman din. Sa kanilang dalawa. Oh. Ho, ho, ho. Buti pa kusinero, ah, kusinero. Ano? Buti pa itong ano, kusino. Pina-fried. Fried lang siya ng mahal. Mga kaibigan, mga kamis, nandito tayo. Maging kusinero tayo at maging yayo. O, diba? For today, but naranasan ko maging yayo talaga. So, hindi naman. Is, kailangan talaga hindi tayo mag-enjoy at mag-explore sa buhay. Malapit na ang ating kusina for today, no? Ang tanghaling tapat. So, kakain natin ng ano, diba? Kusino. Pwede natin itlog. Ooh, whoops. Whoop, yeah.
Ano lang natin kasi yun yung ating fried rice, no? So, yun. So yun yung mantika sa ay, mantika <laughs> So yun yung ating fried rice sa kanila para sa ating sit up mamaya. So, kulang yan. Lalagyan natin ng fried golden garlic. Yan. Mm-hmm. Ah, hindi na nag ano, yun na, parang Christmas <laughs> light, Christmas tree na. Parang Christmas light na nag ano, patay sindi. <laughs> So ito ayan, ni-restart ko na, okay na siya. Kaya ayan. Kakain. Pahingi. Pahingi. Ayan. Yan yung ating mga ano, pamangkin, no? Waiter muna tayo at saka wait. Cook. Cooking, no? Wing chef muna tayo. Yun. Kain ng mga pamangkin. Ng mga maganda, yun, no? Uh, lusino. Ito, paborito niya. Yan, nilagay ko na lang din ng egg yan sa fried rice. Yan na lang. Yan. Tapos merong ano natin dito, lusino. Kung meron siyang garlic, fried garlic.
Okay.
Kung gusto nila.
Mm, sarap. Sarap. Okay. Yay!
Yan yung ano nila.
Sarap na.
Ano siya na sa ating cellphone, medyo ano talaga yan, no? Gumagalaw paminsan-minsan. Pero okay naman din siya. So yan, kumakain ng ating mga pamangkin maganda. Mabait, no? Uy. Sarap. Sarap naman. Nag-light <laughs> yun. Ayan. Meron tayong so yun. Sarap naman. Yan. Sarap. Pahingi. <laughs> Yun. Ayan, kain. Kain na. <laughs> Kaya sarap kumain kaya. Yun na. Oh, masarap. Pahingi. Pahingi po. Pahingi. <laughs> Pahingi. Anong ulam nyo? Ayan. Waiter saka chef muna muna tayo ngayon. Okay, thank you guys. Please like and subscribe kapag nagustuhan nyo. Uh, please comment and like and suggestion naman kung pwede natin gawin. At uh, sana mag-enjoy kayo at masaya kayo. At sana magustuhan nyo. So, God bless you and bye!